Hello guys, uh, ma-share ko lang guys, no? Ah, uh, nangyari kasi, bata kulit lang na, na tawag nito. Nakagat ng aso guys. So kapag ka makagat, eh, ano na lang natin, no? Although kahit makalmot yan. So magpa-injection na lang tayo guys, anti-rabies, no? Ah, uh, ma-share ko lang sa inyo ha. Ang proseso niyan guys, ganito yan, no? Rabies, alam natin, peligro yan. So, ang proseso sa rabies talaga guys, ganito siya ha. Kapag ka makagat, first day, pa-injection ka, tama? Tapos third day, tapos seventh day. So, one three seven ang numero yan guys. Okay? First session, second session, third session. So, nag-research din ako dyan guys. Bago lang ako nag... Pero guys, no, ah, baka matanong ninyo, mag-activate ba ang rabies kapag ka kumagat na yung aso, may nakagat siya? No, hindi guys. Yung rabid na aso guys, no, yung may rabies na na aso, ah, kahit wala yung ano, kahit wala yung, kahit hindi yan nakakagat ng tao, mamatay yan. Na timing lang siguro na may kinagat siya, ayaw na damay. Pero balik tayo sa usapan guys. Magsiguro ka na tapos tawag nito, di ba? First session, tama. Second session, third session. Guys, mayroon tayong fourth session. Pero may condition ito. Kung yung aso na yan is namatay siya siguro sa pagkagat ten days, namatay, tama? Or twenty days, or basta namatay yung aso guys, i-observe ninyo, no? So, grabe yung rabies niya, tama? So, kailangan ng fourth session guys, no? Nag-research ako, kung gusto ninyo may screenshot ako dyan, i-comment nyo na lang. Ma-share ko lang kasi bata ko talaga nakagat. Napa-injectan na namin. At base sa na- na-research ko guys, yung fourth session, ika twenty-eight days ito guys. Okay? Ha? Ika twenty-eight days. Okay, kung gusto niyo na screenshot, may screenshot tayo doon. Uh, Doctor sa Cebu yung ano, nabasa ko talaga. So, standard talaga sa aso, one three seven, tama? Pag namatay yung aso twenty days or ten days, di ba? Or fifteen days namatay siya, mag-fourth session ka pang twenty-eight days, no? Ganun lang siya guys. Mas mabuti yung magsiguro tayo. So, ganun lang. Importante talaga yung sa ano guys. Kahit marami nga guys, yung nakalmutan na po sa aso. Kasi hindi natin alam na yung ano, yung tawag dito, yung, yung pusa nakagat ng aso. Guys, ganito kasi yan. Yung biyahe ng rabies papunta sa utak natin is nine millimeters to twelve millimeters per day. So, kaya mostly kapag ka nakagat two months, one month almost, or two months, magano na yan sa utak guys. Kapag ka, kapag ka mapunta na yung rabies sa ano sa utak ng tao guys, hindi na yan maagapan. Oo. Kapag ka lalo na tumahol-tahol na yan, tapos may sinasabi nga sila hydrophobia. So wala guys, grabe na talaga yan. So ingat lang tayo kapag ka may hindi naman natin sinasadya na magaganon, pero mag-inject na lang tayo, no? Prevention is better than cure, no? Guys, kapag ka, kapag ka nakagat, wag mo nang antayin na i-observe mo muna bago ka magpa-inject, no? Mali. Magpa-inject ka, no? Or kung may tanong ka, i-comments mo na lang, ha? Thank you guys. Thank you.